Ah, I understand it's your first term as the chief executive ng Malay Aklan. Ano pa yung mga parang vision, mga gusto nyong ipatayo, mga programa dyan sa isla ng Boracay and syempre in general sa Malay Aklan, ah, Mayor?
Yes, uh, yun na talaga, sir. Ano, of course, ang ating uh, ang uh, ating mga plano talaga na programs, of course, infrastructures, health services, education, social uh, yung education, yun ang apat, apat natin mga programa talaga tinutukan, no? Uh, kaya nga uh, binuksan ko yung Malay College para matulungan itong mga kabataan na especially the youth, yung, yung mga parents hindi makakaya mapag-aral sa ibang lugar. So talagang uh, natulungan at saka free ano yan, free uh, lahat, scholars na sila, libre yan sa Malay College.
Mm.
Uh, then ito din, mga infrastructure na kailangan din sa sports program, uh, nagpatayo na ako ng uh, kwan, itong uh, track and field, uh, oval.
Mm.
At uh, of course, uh, inaayos ko ngayon yung uh, palengke namin na uh, gagawin na para maging uh, attraction din sa turista. Uh, sa ongoing ang construction.
Mm.
Ang sa Boracay naman, uh, ginagawa ko yung Boracay Stadium na dahil we are planning to have kumatapos uh, cultural show, no, every uh, twice a week. Uh, dahil maalam ko, mahilig yung mga tourists natin sa mga cultural shows.
Mm.
Kaya yun ang aming uh, ano din gagawin para naman to parang additional activities sa isla ng Boracay. At of course, sa ating mga farm to market road, yan ang mga problema sa Boracay na dapat, asa, not only in Boracay but in the mainland, para may mga access na yung mga barangays natin na ma-encourage natin yung mga investor mag-invest kasi malaki ang mga potential ng mainland Malay, no, when we talk about tourism.
Ah, so